Miss Aida C., payag ka ba sa divorce? Filipino style, panahon na ba ito?
Okay. Ako, first, tanggalin natin yung hypocrisy, no? Napakarami naman talagang ngayon, with or without divorce, ang dami naman talagang separated, ni hindi nga nagpa-file ng legal separation. Marami rin namang tao dyan nakasal, marami pa rin ang asawa. So, marami naman din talaga na hindi na nagkakasundo. So, why lie about it kung talagang ayaw nila matawag na they're psychologically incapacitated? Some would even go to that extent para i-cover nila na gusto nila maghiwalay na abuse. There are really, really real situations na talagang hindi na po pwedeng magsama talaga. Which, ang sinasabi kanina ng guest natin, hindi available dun sa Declaration of Nullity of Marriage. So, divorce is okay. Provided na yung mga Pinoy-Pinoy style niyan, tanggalin na natin kasi medyo na-OA yan ako. Hindi naman kailangan pa ng 5 years na separation before they even get to get yung sinasabi nilang divorce. Kalokohan ho yun. Give them the freedom.
Yan, bago kayo maghintay ng 48 years, i-like, i-friend, i-follow niyo muna kami sa Facebook at Twitter at mag-email sa tayoamagpanindigan@gmail.com.
Plus, 48. Huwag niyo lang ho kaming i-divorce, <laughs> no? Kung may issue, may pagtatalunan, hindi pwedeng walang pakialam. Tayo mo at panindigan. Si Aida C po ito.
Si Danton Remoto.
Magandang magandang gabi po. Oh, kapatid, lahat of life. <laughs>
Takot yung green sa'yo kanina.
Bakit?
Parang sabi, parang